Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Masuswerteng kulay, color dark blue at color yellow. Ang color dark blue ay nagdadala ng sigla at determinasyon. Gamitin ito sa iyong pananamit o kahit sa maliliit na bagay tulad ng accessories upang mapanatili ang iyong focus sa trabaho o pag-aaral. Ang color yellow ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Kung may mahalagang desisyon, gamitin ito bilang inspirasyon para makamit ang tamang direksyon. Masuswerteng numero, number three, number eighteen, at number twenty-five. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, color brown at color green. Ang color brown ay nagdadala ng balanse at kasaganaan. Mainam itong gamitin sa pakikitungo sa mga kasamahan sa trabaho o negosyo upang mapanatili ang mabuting relasyon. Ang color green ay may enerhiyang nagbibigay ng linaw sa isipan. Kung may mahalagang desisyon ngayong araw, maglaan ng oras sa tahimik na pagninilay habang suot o hawak ang bagay na may ganitong kulay. Masuswerteng numero, number nine, number sixteen, at number twenty-seven. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, color asul at color dilaw. Ang color asul ay sumisimbolo ng kalmado at malinaw na komunikasyon. Kung may negosasyon o pag-uusap ngayong araw, gamitin ito upang maging maayos ang palitan ng pananaw. Ang color dilaw ay nagdadala ng liwanag at positibong enerhiya. Magandang isama ito sa iyong kasuotan upang mapanatili ang sigla at sigasig sa buong araw. Masuswerteng numero, number five, number fourteen, at number thirty. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng kulay, color puti at color kahel. Ang color puti ay nagbibigay ng linaw ng isipan at emosyonal na kapanatagan. Kung may bumabagabag sa iyong damdamin, gamitin ito bilang inspirasyon upang makahanap ng kaliwanagan. Ang color kahel ay nagpapataas ng enerhiya at sigla. Huwag mag-atubiling sumubok ng bagong bagay o makisalamuha sa iba upang mapanatili ang positibong vibes. Masuswerteng numero, number seven, number twenty, number at tatlumpu't isa.
Leo, ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Masuswerteng kulay, color ginto at color itim. Ang color ginto ay nagdadala ng swerte sa usaping pinansyal at tagumpay. Kung may negosyong pinaplano o proyekto, gamitin ito upang mapanatili ang determinasyon. Ang color itim ay nag-aalok ng proteksyon mula sa negatibong enerhiya. Magandang gamitin ito bilang bahagi ng iyong outfit upang mapanatili ang kumpiyansa. Masuswerteng numero, number two, number eleven, at number twenty-six. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Masuswerteng kulay, color lila at color puti. Ang color lila ay nagpapataas ng intuition at kakayahang magdesisyon ng tama. Mainam itong gamitin lalo na kung may malalalim na bagay na kailangan mong pag-isipan. Ang color puti ay nagdadala ng kapayapaan at mental clarity. Kung nakakaramdam ng stress, ito ang kulay na maaaring makatulong upang magbalik ng balanse. Masuswerteng numero, number six, number fifteen, number at dalawampu't walo. Libra, ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, color rosas at color berde. Ang color rosas ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakasundo. Kung may hindi pagkakaunawaan sa isang mahal sa buhay, ito ang kulay na makakatulong upang bumalik ang harmony. Ang color berde ay sumisimbolo ng growth at stability. Magandang gamitin ito sa usaping pinansyal o career decisions. Masuswerteng numero, number four, number seventeen, number at dalawampu't siyam. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, color maroon at color asul. Ang color maroon ay nagdadala ng lakas at tapang. Kung may mahahalagang hakbang na kailangang gawin, ito ang kulay na maaaring magbigay sa iyo ng determinasyon. Ang color asul ay nagbibigay ng kapanatagan ng isip. Gamitin ito kung may stress o kapag kailangan mong magdesisyon ng mahinahon. Masuswerteng numero, number eight, number twelve, at number twenty-two. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng kulay, color dilaw at color puti. Ang color dilaw ay nagbibigay ng inspirasyon at saya. Magandang gamitin ito kung nais mong mapanatili ang pagiging masayahin at optimistiko.
Ang color puti ay nagpapalakas ng intuition at nagbibigay ng bagong simula. Kung may pagbabago kang nais simulan, ito ang kulay na susuporta sa iyo. Masuswerteng numero, number one, number thirteen, at number twenty-three. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, color itim at color pilak. Ang color itim ay nagdadala ng determinasyon at disiplina. Kung may kailangang tapusin na gawain, ito ang kulay na makakatulong sa iyong focus. Ang color pilak ay nagdadala ng balanse sa emosyon at isipan. Maganda itong gamitin kung kinakailangan mong magdesisyon ng may linaw. Masuswerteng numero, number ten, number nineteen, at number twenty-four. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Masuswerteng kulay, color bughaw at color ginto. Ang color bughaw ay nagdadala ng kapayapaan at katalinuhan. Mainam ito kung kailangan mong harapin ang mahahalagang usapin ngayong araw. Ang color ginto ay nag-aalok ng swerte sa pananalapi at personal na tagumpay. Subukang gamitin ito kung may negosyong pinaplano. Masuswerteng numero, number three, number twenty-one, at number thirty. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng kulay, color turquoise at color lila. Ang color turquoise ay nagdadala ng kalmado at emosyonal na katatagan. Kung may problema kang kinakaharap, gamitin ito upang mapanatili ang iyong composure. Ang color lila ay nagbibigay ng inspirasyon at espiritualidad. Maganda itong gamitin kung nais mong magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong inner self. Masuswerteng numero, number seven, number eighteen, at number thirty-two.